Araw na nga ng linggo at ang mga basketball fans ng Mansalay ay mabilis na nagtungo sa kanilang magandang sports complex. Nakasuot ng itim ang bawat isa at makikita rin ang ilang mga taga rito na may suot na Mendez at Valdez jersey. Mayroon ding mga black t-shirt na may malaking tree sa likod at may Mendez na apelyido sa itaas. Ang malawak na parke naman sa harapan ng venue ay may mga nakalaan na ring upuan at tulda mula sa munisipyo. Kagaya ng Naujan, ito rin ang unang beses na sila ay makakapasok sa semis at hindi lang basta nakapasok dahil sila ay all-win team ngayon sa O M P L na lalong nagpatunay na sila ay malakas ng kupunan. Sa may parking area naman ay makikita na nga ang pagdating ng mga sasakyan at bandang alas otso ng umaga ay dumating na rin ang limang malalaking bus na nagmula ng Calapan. Ang nasa likuran niyang bus na siyang pinakamaliit ay personal na sasakyan ng Flores family na pagmamay-ari ni Mover Flores. Kasama nga nila ang nasa dalawang daang taga-Calapan na handang mag-cheer para sa kanila. Wow! Ang ganda na pala ng paglalaroan dito sa Mansalay. Bulalas nga ni June na kasama sina Jean at Kimbiray na mga kasamahan niya sa teams ng Sisa. Pagbaba nga ng mga taga-Calapan ay dito na nga sila nag-ingay at winagayway ang hawak nilang purple na mga pompoms na sinabayan din nila ng malakas na cheer dahil ang team ng Calapan City Beasts ay bumaba na rin mula sa kanilang sasakyan. Go Calapan! Go Calapan! Go Calapan! Go Calapan! Umalingaw-ngaw ito sa buong parking area at ang mga taga-Mansalay ay agad na sumagot sa mga iyon. Boo! Mansalay pa rin! Mansalay pa rin! Sagot naman ng mga nakaitim at mas lalong umingay ang labas ng venue dahil doon. Nagsipasukan na nga ang mga taga-Calapan at doon na sila sinalubong ng napakalakas na cheer ng home crowd. Mansalay! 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 Punong-puno ang loob at tanging ang pwesto na lang sa likuran ng bench ng Calapan ang bakante. May mga nakaupo na rin sa sahig, sa gilid at may mga nakatayo na rin sa pinakataas na parte ng audience area. Ang daming tao, sabi ni Larry Dizon at makikita ngang nasa likuran niya sina Jeric Salonga at si Henrick Ramirez ng Puerto Galera Sea Lions. Hoy, may pwepuestuhan na ba tayo? Tanong nga ni Ramirez kay Dizon. Ako ang bahala sa inyo, pagyayabang ni Larry na ang totoo ay ang tangi niyang naisip na pwesto ay sa sahig na lamang.
Iyon nga ang nangyari. Napakuyom na nga lang si Henrik dahil sa pagsisisi na naniwala siya kay Dizon. Nakita pa nga nila ang ilang players ng team na tumalo sa kanila sa audience area na malapit sa kanilang pwepuwestuhan. Naroon si Maki Romero na kumaway pa sa kanila na may maayos na pwesto. Oh, huwag na kayong magreklamo. Mas maganda rito. Kitang-kita natin ang game. Masayang wika ni Dizon na ikinangiti na lang ni Jeric. Huwag lang tayong matatalunan dito ay magiging ayos talaga tayo. Nasabi na nga lang ni Henrik na babatukan pa sana si Larry kaso hindi nito iyon itinuloy. Ang mga players naman ng Calapan sa pagdating nila sa kanilang bench ay makikitang nagtanggal agad ng pang-ibabaw na jacket at itinira na ang kanilang mga jersey na ikinaingay agad ng kanilang mga supporters. Kaso, ang pag-iingay na iyon ay sinabayan naman ng malakas na cheer ng malaking bilang ng mga taga-Mansalay. Parang nag-e-echo ito sa pandinig ng ibang hindi taga rito. Makikita nga rin sa ibabang bahagi ng audience area ang ilang mga players ng Bulalakaw. Narito rin si Dre Sanchez na kasama ang team ng pinsan niyang si Allen Sanchez. Sa likuran nga ng bench ng Mansalay ay naroon naman ang mga taga-Balugo at ang mga estudyante ng B N H S. Makikita nga rin ang mga players ng M L H S gaya ni Nahis Ilagan at Gerson Lim. Makikita nga ang may dala ring pangpaingay ang mga ito. Mga plastic bottles iyon na may lamang mga munggo sa loob. Sa isang bahagi naman ay makikita nga rin si Marky Lee ng Pola at makikitang nakaitim ito ng suot. Malapit siya sa baba at nang aksidente siyang makita ni Tristan Agoncillo ay pinakita niya ang suot niyang Mendez shirt na binili niya rito sa Mansalay. Napailing na lang si Tristan at napangiti sa pagyayabang na iyon ni Marky sa kanya. Kung sa bagay, kung ako ang nanonood ay kay Ricky na team din ako susuporta. Sabi na nga lang ni Tristan na ang kalmado ng dating. Ang kapatid nga niyang kambal ay makikita naman sa hindi kalayuan na nag-aagawan ng bola. Si Trey ang ball handler at si Troy ang defender. Ibang-iba nga ang atmosfera ng warm-up ng Calapan ngayon kung ikukumpara noong huling nakalaban nila ang Mansalay sa balwarte nila. Hindi mararamdamang seryoso at ang tanging makikita ay ang pagiging magaan ng datingan ng mga ito. Handa na sila. Si Baron nga ay makikitang pinapakitaan ng posting moves sina Romeo at Martin. Habang si Mover naman ay nakikipagpasahan ng bola sa kanyang kapatid na si Von Aldaba. Si Jake Marcos naman at si Parcon ay nagpapakawala ng mga three-point shots. Bali wala nga sa kanila ang home crowd. May experience na raw sila sa ganitong bagay at kailangan nilang maging focus na lang sa basketball hanggang sa huling buzzer ng laban. Ano man ang maging resulta ng game na ito.
Ilang minuto nang nagwa-warm up sina Mover nang bigla na lang kumalampag ang home crowd sa loob ng venue. Nagtayuan ng lahat ng mga nakaitim dahil ito na nga ang kanilang koponan. Pumapasok na. Pinapangunahan ito ni Ricky Mendez at Gerald Valdez na matikas na naglalakad papunta sa kanilang bench. Kasunod ng mga ito sina Marlon at Sir Tuason at ang magkaibigang Andrew at Terence. Nasa pinakadulo naman si Coach Isaiah na kasabay ng anak na si Andre. Nakisabay ito sa kanyang tatay at sa likuran na lang daw ng bench siya uupo kahit sa sahig. Mansalay! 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 Bulalas ng marami at sa pagdating ng mga players nila sa bench ay dito na nga sumunod ang malakas na cheer para sa kanilang basketball hero na si Ricky Mendez. Ricky Giant Slayer Mendez. Mendez! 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 Makailang ulit itong dumagundong sa loob na sinundan ng chant ng M V P. Sikat ka na talaga rito sa Mansalay. Gustong gusto ka na ng mga taga rito, sabi ni Gerald na napapangiti sa kanyang nasasaksihang crowd. Parang nangingilid ang luha nito na kinangiti naman ni Narimiel. Bigla tuloy niyang naisip kung makakapaglaro pa raw kaya si Ricky sa Mansalay sa sunod na taon. Totoo na ito, Kap. Nasa semis na tayo. Wika ni Lorenzo at si Gerald ay napakuyom ng kamao at napangiti. Ito ay ang bagay na gusto niyang mangyari noong nagsimula nilang buuin ng team noong magkaroon ng O M P L. Akala niya ay hindi na ito mangyayari. Pero heto na raw. Isang panalo na lang at finals na. Ang imposible para sa kanya ay naging posible. At nang mapatingin siya kay Ricky Mendez na nangingiti ay tinapik niya ito sa balikat. Tatapusin na natin ang Calapan sa game na ito. Seryosong wika ni Gerald at si Ricky ay lumapad ang ngiti at tinapik din sa balikat ang kanyang team captain. Iyan din ang gusto kong mangyari, sabi ni Ricky at si Coach Cervantes ay napangiti rin nang hindi inaasahan. Sa pitong games na nakasama niya ang mga ito, ay masasabi niyang masayang team ito. Hindi nawawala ang tawanan kapag may practice at nakikita niyang may chemistry na ang mga ito nang ipasa ito ni Andrea sa kanya. Pero Papa, si Ricky talaga ang reason kung paano nagkaroon ng chemistry ang team namin. Kakaiba talaga siya, may karisma siya na talagang matutuwa ang kanyang kakampi. Pati na rin nga minsan ang kalaban. Hindi pa rin siya Papa nagbabago kung ano siya noong college kami ay ganoon pa rin siya. Siguro sa basketball skills lang talaga siya nagbago. Lalo pa pa siyang gumaling sa paglalaro ng basketball. Nang makakwentuhan naman niya ang ama ni Ricky, ay wala naman siyang narinig na may mga kamag-anak o kapatid itong talagang basketball player.
Pagdating naman sa nanay nito ay wala raw itong interest sa basketball. Kaya hindi na niya tinatanong. Ibig sabihin, ang namatay niyang kuya ang pinagmanahan niya ng basketball? Pero hindi. Hindi ito ang normal attitude ng isang player na namulat lang sa basketball ng biglaan. Iba nga itong si Ricky. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa isip at nang mapalibot siya ng tingin sa audience area na malapit sa bench nila ay bigla siyang napaseryoso dahil isang pamilyar na mukha ang biglang natamaan ng kanyang mga mata. Nandito si P J Duremdes, kasama rin niya ang kanyang anak. Nasambit ni Isaiah at napatingin siya kay Ricky. Alam na niyang napili ito sa tryout sa Batangas at hindi ito maganda para sa kanyang planong naiisip. Kailangang ma-approve iyon ngayong buwan. Wika pa nga ni Isaiah sa sarili na napatingin din sa kabilang bench kay Mover Flores at napatingin din siya sa isa pang player na nakaupo sa hindi kalayuan, kay Larry Dizon. Nag-warm up na nga ang mga players ni Isaiah at sa pag-upo niya sa bench ay hindi niya maiwasang mapatingin sa pwesto ni na Duremdes. Gusto niyang kumpirmahin kung ang matandang iyon nga ay si P J. Bigla tuloy niyang naalala ang ginagawa nitong pagpapabalik sa kanya noon sa basketball. Halimaw rin siyang maglaro noong kapanahonan namin. Kung hindi lang siya na-injured ay baka nagkaharap kami sa Regional League at nakita talaga kung sino ang totoong number one player sa Region four. Nang makita na nga rin siya ng matandang si P J ay kinawayan siya nito at nginitian. Siya nga. Habang nakaupo nga siya ay biglang nagring ang phone niyang hawak at pagtingin niya rito ay nakita niya ang isang unknown number. Sinagot niya ito at nang mag-hello ang tumawag ay agad siyang napatingin kay P J Duremdes. Hello, Golden Boy. Kumusta ka na? Tanong ni P J at si Isaiah ay napangiti naman ng marahan habang nakatingin sa mga players niyang masayang nagwa-warm up. Okay naman, paano mo nalaman ang number ko? Anong ginagawa mo rito? Tanong ni Isaiah. May source ako. Ano, bumisita lang. Gusto ko lang panoorin ang pamangkin kong maglaro. Wika nga ni P J na biglang ikinaisip ni Isaiah. Alam na nga ni P J na sinabi na ng kapatid niyang si Grace ang totoo kay Ricky kung kaya malakas na ang loob niyang magpunta rito sa Mindoro para panoorin ito. Pamangkin? Oo, Isaiah, hindi ba niya sinasabi sa iyo? Tugon ni P J at si Isaiah ay napatingin sa lugar kung nasaan ang kanyang kausap.
Si sino? Si Ricky Mendez, pamangkin ko ang batang iyan. Kaya tamang-tamang sa Batangas siya maglalaro kapag nagsimula ang Maharlika League. Isa pa, magkakaroon din ng Regional League ang Calabarzon. At isasabak agad namin siya at ang anak kong si Lionel para mahasa na kagad. Masayang winika ni P J, lalo pat alam niyang hindi mapapasali si Ricky sa Ormin team. Pa- pamangkin mo si Ricky? Oo, kapatid ko si Grace ang nanay niya. Napaseryoso si Isaiah sa kanyang nalaman at ang mga tanong niya kung bakit ganito si Ricky ay agad na nasagot. Alam ba raw ito ni Andrea at ang plano niya? Pakiramdam tuloy niya ay hindi niya na makukuha si Ricky kung isa nga talaga itong Duremdes. Napahigpit nga ang hawak niya sa kanyang cellphone at napaseryoso. Mukhang hindi ko nga magiging player itong si Ricky kapag na-approve ang plano ko. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa sarili na pinanghinaan ng bahagya. Pero sa kabila nito ay nakaramdam din naman siya ng tuwa dahil si Ricky Mendez ay talagang nasa dugo raw ang pagiging basketballista. Kaya pala ganito ang batang ito. Isa pala siyang Duremdes. Wika ni Isaiah muli sa isip at bigla tuloy siyang napatanong kung alam ba ito ni Andrea at bakit hindi daw ito ini-open sa kanya ng nanay ni Ricky nang magtanong siya. Matagal na ba raw itong alam ni Ricky? Magkahalo ang emosyong nararamdaman ni Isaiah nang malaman ang bagay na iyon mula kay P J Duremdes na isa rin naman niyang kaibigan. Hindi lang sa basketball, kundi pati sa negosyo. Matapos iyon ay tumunog na nga ang buzzer at ang mga players ay nagpunta na sa gitna para sa pakikipagkamayan. Napangiti na nga lang si Ricky dahil ito na ang normal na Calapan team. Hindi na ito gaya noong una na mga suplado ang dating sa kanya at sinabi pa nga sa kanya ng Kuya Baro niya na sa Calapan daw matatapos ang semis at hindi rito. Good luck, Mover. Nasabi na nga lang ni Isaiah kay Mover Flores nang sila ay magkamay. Sa inyo rin, sir. Nagkaroon pa ng tila malalim na tinginan ng dalawa. Umingay na nga rin ang crowd, lalo na nang pumasok na ang first five ng dalawang team. Mansalay Black Knights fourteen zero. Ricky Mendez number three, five six point guard. Andrew Salome number twenty, six zero shooting guard. Gerald Valdez number twenty-three, small forward. Arjan Balbuena number seventeen, six seven power forward. Marlon Magbuo number six, center.
Calapan City Beasts eleven three. Martin Suarez number thirty, five seven point guard. Mover Flores number one, six one shooting guard. Trey Agoncillo number twenty-two, six four small forward. Baron Cimeron number twenty-four, six four power forward. Tristan Agoncillo number twenty-eight, six six center. Small ball lineup nga muli ang panimula ng Calapan City, kagaya rin ng huli nilang makalaban ng Mansalay. Ang kaibahan nga lang ay maglalaro agad si Mover, at kung sa player matchups ang pagbabasehan, ay lamang na lamang ang Calapan Beast dito. Si Von Aldaba naman ay hindi pa sigurado kung paglalaroin ni Mover dahil na-injured ito noong huli nilang laro kontra sa Mansalay. Pero mas lalong lumakas ang kumpiyansa ni Isaiah sa labang ito. Hindi kami matatalo sa game na ito. Isang Duremdes pala ang nasa team ko. Nasabi na nga lang ni Isaiah na medyo natuwa dahil sa kanyang natuklasan, kaso sa isang bahagi ng kanyang isip ay narito naman ang pangamba na mukhang hindi nga raw yata niya matutuunan si Mendez kapag natapos ang O M P L. Maliban na lang kung sa kanyang bubuuing team sasama ito at hindi sa mas magandang big market team na Batangas Wildcats. Pasensya na kayo kung medyo ipit ang ating boses dito sa narration. Saka doon sa nakaraang upload natin kanina ay may parang background na tawag dun, parang naugong. I mean, naulang umulan kasi ng malakas nun. May bagyo dito sa Mindoro. Tapos medyo ang hirap magsalita ngayon kasi may singaw nga ako. Naggumaling na yung sa dila pero meron akong singaw dito sa may tapat ng pangil. Dalawa pa naman, di ko alam kung ba't ako nagkasingaw dito. Kaya pasensyahan na kung medyo hindi maganda yung quality ng ating boses dito sa nakalipas na updates. Tsaka medyo hirap ako mag-narration. Thank you. Salamat.